Eh, patong mo dyan sa kamsa. Kanya kayo. Eh, kaya mo lang ata matama. Katimta, katimta kalubong sir. Ayan. Pikit lang. No, ang kung nga mayaban, no iba nga ipagpag mo, ipak, ikatim magiging saksakit mo ah. Kasi mo ibiling mo, isubling mo kini aja elemento. Sige, pikit lang, manalig sa Diyos Ama na magpain sa lahat. Naway mahuli kong gumagambala. Oh, pwede bang pakitanggal yung nilagay mo? Ikaw na, kuan? Gumagawa rito? Sige lang. Sige, baklasin mo lahat na nilagay mo. Baklas, ipagpag, ikaw na mapaminsalang espiritu. Para hindi kita matigal po, ano? Ayan, pwede bang makipag-usap sa akin ang espiritong gumagambala dito? Pwede, maaari? Ha? Sige, baklas. Lahat ng mga pangangati sa katawan ng lupa na ito. Tanggalin mo lahat. Sige, baklas at itapon. Ibalik mo kay Satanas. Ayan. Pwede ba makausap kung anong klaseng espiritu ka? Duwende? Duwende ka, kaibigan? Duwende? Uglim, uglis. Ayaw kong saktan kita. Ay tayo mag-uusap lamang kung mahari. Ha? Maaari bang makausap ang pumipinsala dito kung nagambala ka ba o napinsala ka, nahikayang ka o whatever. Anong problema mo, elemento? Itim ka? Itim. Sige, pagpag. Lahat ng makate. Meron pa, marami pa. Ipagpag mo lahat. No? Sige, tanggalin mo lahat. Ipagpagan mo. Tanggalin mo lahat ng mga pinaglalagay mo dyan. Pwede ba makausap yung namiminsala dito? Ha? Krus. Ha? Krus.
Pwede makausap? Sige, sa, ma sa may mukha, marami pa. Buong katawan yata, nilagyan mo sa mukha, meron. Ayan o, lahat. Abay, ayaw mo makipag-usap sa akin. Bagong taon na, ayaw mo pa makipag-usap. Para hindi ka na masaktan, anong klaseng espiritu ka? Gusto kong marinig sa boses mo. Gusto kong marinig, alam ko na kung ano kang klaseng espiritu. Gusto ko na marinig. Gusto kong marinig anong klaseng espiritu ka, anong klase? Duwende ka? Duwende? Sagot! Kaibigan, huwag ka na magmatigas, itim na duwende. Ay, kaya pag, pag hindi ka nakipag-usap sa akin, mapipilitan akong patayin kita sa katawan na ito. Ha? Matigas ang ulo mo. Pangkuryente. Pwede ba makipag-usap? Anong klaseng espiritu ka? Ay, talagang ayaw mo, ano? Lati kong kidlat. O, pamarusa. Ay, talagang ayaw talagang kausapin itong duwende ito. Pwede ba makausap? Duwende? Ay, kasag. Ayaw. Ayaw.
Tigas ang ulo.
Ah, matigas ang ulo mo, pupugutan kita, ha? Ma? Ayaw mo akong kausapin? Sige, papatayin kita sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Patayin ang mapapinsalang espiritu na ito sa ngalan ni Yahweh, saan ka man naroon. Tawad po, Ma. Tulog ka dyan. Ayaw mo makipag-usap. Gising. Gising. Balik. Mong dinaramit mo, saan? Saan? Ay, aw, ah, di na nga makisarita. Itim nga, duwende. Okay.
Nagsao.